Para siyang sugpo mga idol pag nabalatan. Pak tayo nito mga idol. Yan ah. Nabili kanina sa palengke. Yan. Subukan natin isawsaw dito sa tuyo.
Okay.
Kami. Partner sa tuyo. Ayan ah.
Okay, sarap naman.
Matamis mga idol. Sarap siya. Sakto-sakto sa ano, pag sinawsaw mo sa tuyo. Para siyang sugpo mga idol pag nabalatan. Kamukha niyo na yung, ano, yung laman ng sugpo.
Ano ba? One twelve. Two ten na, two ten.
Sarap.
Two ten. Two ten.